Hello mga dre. Musta na? Ah, okay. Motor na naman tayo ngayon dahil nakakainip. So itong daanan na to ay papuntang Tanza. Pag diniretso mo yan ay S M Tanza. Ang pabalik naman ay Trece Martires. Hirap mag-vlog. Walang masabi. Ubos agad. Kung ba ginagawa to? <laughs> Eh, bahala kayo manood kayo. Ayan, so pupunta punta tayo dyan sa ta-, sa Anyana. Uh, oh, gusto nyo pumasok dyan sa Anyana, ayan, diretsuhin nyo lang yan. Bahala kayo, manood kayo. <laughs> Ayan. Diretsuhin nyo lang. Pag may nakita yung cir-, circle, ikot kayo dyan. Umikot kayo ng umikot. <laughs> Ayan, diretsuhin nyo lang yan. Uh, wala, wala akong masabi. Diretso. <laughs> Diretso lang. Ay, sundan nyo yung mga nagmumotor na yan. Doon na naman labas niyan. Ayan, mga sasakyan. Kaya kondisyon, maganda yung daan dito eh. Oh. Dire-diretso, walang traffic. Ano mapag-usapan natin <laughs> habang haba eight minutes, wala na akong masabi. Ubos na agad. So ito nga pala yan, ingat-ingat kayo dyan kasi nagawa one way. So nagkakaroon ng salubungan. So dapat huwag mong kainin yung kabilang lane. Kasi yung kabilang daanan dyan, hindi pa gawa. Kaya katulad niyan, yung van na yan, kinain niya na. So alalay lang kayo dyan. Kasi may mga kasalubong kayong mga sasakyan. Diyan dumadaan. Yan, example dyan yung motor. Medyo may kahabaan tong daan na to eh. Pero at least, uh, nakasave ka na hindi ka dumaan sa Antero Highway. Then sa Tejero. Tapos iwas ka na sa traffic. Itong daan na to nung binuksan to, nakatulong talaga na wala, wala yung traffic dyan sa Tejero na yan. Although may traffic pero hindi na ganoon. So yung crossroad na yan, uh, Bukal Road yan. Uh, labas yan sa, sa kaliwa dun sa Bukal Road, uh, Antero Highway.
Yan, so dire-diretso lang. Di ko alam kailan to inopen. Ah, ito, itong daan na to, et, ayan, pag kaliwa yan, papuntang ano yan, Tejero. So dire-diretso pa rin. Ay, naku, nagkamali na. Mali pa yung information. Bukal Road pala yun. <laughs> Kita mo. Puro ano eh. Fake. <laughs> Ay, ito sinasabi ko, Tejero. Um, kaliwa yan. Diyan Tejero, diretso yan. Kanan, papuntang Gentri. So, diretso lang. Dire-diretso lang. So, um, ang makikita natin dyan, um, ayan, malawak na lupain. <laughs> Kita nyo naman, walang ganong traffic. Ewan ko lang sa umaga kung rush hour. Baka marami rin dumadaan dito, traffic. Pero sa dinaanan ko ngayon, oras bago tanghali, walang traffic. So, yung ka-, kaliwa niya, papuntang Robinson, General Trias. So, kakanan tayo papunta sa Maple Road. Maple Road nga ba? Pamilya sa mga daan dito eh. Yan, dire-diretso lang. Ayan, Maple Grove pala, Mega World Company nag-develop yan. So, pinadaanan nila yan. Kaliwa lang, then diretso, diretso. Maganda siguro pag na-develop to, maraming building to eh. Mga establishment, mga, mga restaurant. So, pabor sa mga may pera. <laughs> Eh, tayong walang budget. Tabi-tabi lang tayo. Yan, dire-diretso lang. Um, dire-diretso lang yan. Yan, tapos pag nakita nyo sa pinakadulo niyan, maliwanag kayo dyan. May pangalan naman. Basta, basta, <laughs> diretso, diretso niya. Hindi kayo mawawala dyan. Safe na safe ka dumaan dito.
Ayan, tas kakaliwa ka dyan. O pagkakaliwa mo dyan, ayan na, An-, Antero Highway na lang labas mo rin dyan. Pag kuma-, mali, mali pala. <laughs> Pagkaliwa. Oh, Antero Highway rin naman yan. Eh, pero McDo malapit sa Gen-, General Trias, Robinson. Ah, pag kumanan, eh, ito, yung dinaanan natin, Antero Highway rin yan. Pero papunta na to sa Kawit. Ayan, dire-diretso lang din. Malaking bagay ito nung binuksan to. Nawala yung traffic dyan sa J-, Tejero. Nabawasan kahit papaano yung sinasabi kong mahabang traffic. Ah, dinadaanan ko to minsan. Kaso sa, sa lugar ko, masyadong malayo sa part ko to eh. Kaya minsan dumadaan pa rin ako dun sa, ah, Antero Soriano Highway, papuntang Tejero, tas diretso Kawit. Kaya lang pag po dumaan ka dito, medyo, ah, madadagdagan yung travel time. So medyo magbabagal-bagalan din kayo din sa la-, lugar na to kasi may ginagawa pa yung daan. So, so ingat kayo, baka may mga trabahador na kayo. Mga truck dumadaan dyan. So ayan, yung kabilang daanan di pa yung bukas, so kayo dadaan dun. Dire-diretso nyo lang yan. Ayan, nakita nyo, yan yung Antero Highway na yan. O yan, ayan na yan. Ka-, kanan na kayo. O, pag kumaliwa kayo, babalik ulit kayo sa General Trias na Robinson, Tejero. Eto, papunta na ng Kawit. Pag kumanan. Hanggang dito na lang. O, sana may natutunan kayo sa akin. Bye-bye you!